Sabi nga daw, ang mga Pilipino ay hindi mabubuhay ng walang kinakapitang paniniwala. Tama o mali, baluktot o diretso, nakakaapekto ito sa buhay ng tao. Tatalakayin natin ngayon ang isa sa mga sikat na paniniwala ng mga Pilipino, ang pamahiin.
Ano nga ba ang pamahiin? Ang pamahiin ay mga paniniwala o mga sinaunang ritual na nagmula sa karanasan, tradisyon o kasaysayan. Ito ay karaniwang nauugnay sa mga sinaunang paniniwala o ritual. Sa madaling salita, walang basehan.
Pero ano nga ba ang isa sa mga sikat na paniniwala nating mga Pilipino na ginagamit pa rin natin hanggang sa ngayon? Ngayon, alamin natin ang mga kilalang pamahiin. Number 1, pag nakagat natin ang dila, ibig sabihin automatic may nakaalala na sa atin. Nakagat ko yung dila ko. May nakaalala sa akin. Weh, galit na galit sa'yo si tropa. Oh, kumain ka daw, di ka nagbuhos. Lo, aray! Oh, bakit? Kagat ko yung dila ko, pre. May nakaalala sa akin.
Uy, sa amin utang mo.
Yung pala yung nakaalala sa akin. Yan ang isa sa mga pinaniniwalaan nating pamahiin. Kapag nakagat mo yung dila mo, sabihin niya may nakaalala sa'yo, may galit sa'yo, pinag-uusapan ka. Mga bagay na... <laughs>
Tuloy, tuloy.
Pangalawa, bawal na bawal maglabas ng pera paggabi. Uy, pre, baka pwede makautang.
Oh, pre. Ha? Gabi na. Alam mong bawal naglalabas ng pera pag gabi.
Ganun ba? Eh, bukas.
Bukas? Bukas ng umaga? Bawal. Bawal naglalabas din ng pera pag umaga.
Hapon.
Hapon? Hindi din lalo pwede. Paggabi na yun eh.
Ayaw mo lang ata ako pautangin, pre.
Bakit kita pautangin? Wala kang trabaho. Magtrabaho ka muna bago kita pautangin.
Tay-tay dyan, nasermonan pa. Alam mo yung tipo na gustong-gusto mo mag-inom? Walang nagpapahiram sa'yo ng pera kasi nga gabi na. Diba? Bad trip, man.
Teka muna. Nanghihiram ka ng pera kahit pa anong oras yan, pahihiramin ka naman. Kaya lang, may trabaho ka ba? Pambayad?
Wala. Baka. Pangatlo, pagbabaligtad ng damit kapag naliligaw.
O Sam, parang nakadaan na tayo dito.
Oo nga eh. Parang pabalik-balik lang tayo eh. Naalala mo yung tinuro sa atin ni Lola? Pag naliligaw tayo, baliktarin natin yung damit natin. Tara, baliktarin natin.
Tara, balik na tayo damit.
Ah, okay na. Baliktad na.
Mahanap na natin yung tunay na daan.
Oo, mahanap na natin. Tara.
Tara.
At eto pa ang isa sa mga pinapaniwalaan nating pamahiin. Kapag ikaw ay naliligaw, baliktarin mo ang iyong damit. Isa din yan, lalong-lalo na sa mga nagka-camping. Yan. Pag naligaw ka, baliktarin mo yung damit mo, baliktarin mo yung short mo. Ako nga eh, pag naligaw ako, pati brief ko, binabaligtad ko. Para makauwi lang ako sa amin. Pang-apat, pansit, pampahaba ng buhay.
Happy
Happy birthday to you.
Happy
Happy birthday to you.
Ano ba yan, kuya? Tuwing magbe-birthday ako, lagi na lang pansit tanda ko.
Di mo ba alam, sabi ng kapitbahay natin si Aling Perla, pampahaba daw ng buhay ang pansit.
Talaga? Ano?
Ayun, kahapon lang namatay si Aling Perla.
Yan, pansit! Pampahaba ng buhay. Kilalang kilala yan sa buong mundo.
Oh, sikat na sikat pa hanggang ngayon.
Sikat na sikat. Pagka may birthday, hindi nawawala ang pansit. Kasi ibig sabihin nun, yung naghahanda sa'yo, gusto pang humaba ng humaba yung buhay mo. Panglima, puwera usog.
Pre, pre, lawayan mo ako, pre. Nausog mo daw ako, sabi ni Lola.
Alam mo naman pre, hindi ako naniniwala dyan eh.
Second chunk, pre.
Lalawayan kita, sure ka ha?
Oo, pre.
Sure ka?
Sure ako.
Hmm. Eh na pre ha, okay ka na. Kulit mo eh. Yan, usog. Kapag ano. Yan, usog. Hindi yung gantong usog, hindi yung ganyang usog.
Yang usog na yan, karaniwan yan sa mga bata, pero pwede rin sa matatanda. Pagka raw nababati ka ng isang may malakas na usog, masang sumasama ang pakiramdam mo, balikan mo yung nakabati sa'yo, lalawayan ka, parang sa isang iglap, wala na yung usog na yan.
Tama. Pang-anim, bawal na bawal kang kumanta kapag ikaw ay nagluluto sa harap ng kalan. Kunin mo na ang lahat sa akin.
Ano ka ba, Sammy? Kumakanta ka na naman habang nagluluto. Binata ka pa naman. Alam mo bang sabi ni Lola, huwag kumakanta habang nagluluto.
Ganun ba, kuya? Eh, hindi ako sanay na walang ginagawa pag nagluluto eh.
Magsayaw ka na lang.
Ganon? Wag na wag kang kakanta sa harap ng kalan. Lalo na ikaw, nanonood ka. Dalagang dalaga ka. Binatang binata ka. Yan ang kasabihan ng mga matatanda na pamahiin. Wag na wag kang kakanta sa harap ng kalan.
Bakit daw ba?
Oh, bakit nga ba?
Sa akin lang sa opinion ko lang, ginagalang ko naman talaga yung mga paniniwala ng iba. Ganun pa man, kailangan pa rin natin galangin kung ano ang nakasanayan ng mga nakakatanda o mas bata sa atin. Nasilang na ang mga pamahiin, wala pa tayo sa mundo. Mahalagang igalang natin ang kanilang mga paniniwala.
Wala namang mawawala eh, sundin natin o hindi. Ang importante rito, galangin natin ang kinagisnan nating lahat.
By the way, my name is Sam. This is my brother.
John Marco Mayor.
This is my brother again.
Apollo FN.
Peace out.
Peace out.